No comment pa rin ng Philippine National Police tungkol sa umano'y paiba-ibang statement ng nakaligtas na security aide ni DILG Secretary Jesse Robredo. Alamin natin ito sa ulat ni Alvin Baltazar.
Tumanggi munang magkomento ng Philippine National Police sa paiba-ibang statement ng nakaligtas na security aide ng nasawing si DILG Secretary Jesse Robredo na si Police Senior Inspector June Paulo Abrasado. Sinabi ni PNP spokesman Chief Superintendent Generoso Servo na sa ngayon ay nakatuon ang kanilang pansin sa mga aktibidad na may kaugnayan sa namayapang kalihim na nakatakdang dalhin ang mga labi bukas sa palasyo ng Malacanang. Ilan kasing mga komento sa iba't ibang networking sites ang nagpapahayag ng duda sa naging takbo ng mga pangyayari maging sa anila'y hindi consistent statements ni Abrasado. Kahapon ay nagtungo mismo umano si PNP Chief General Nicanor Bartolome sa Philippine General Hospital kung saan doon nananatili si Abrasado matapos magtamo ng sugat at matroma kasunod ng trahedya. Maging ilang empleyado ng DILG ay nagtatanong sa naging turn of events kaugnay ng pangyayari at hindi rin naiwasang magpahayag ng pagdududa sa pagkakaiwan sa loob ng private plane ni Secretary Robredo. Si Abrasado ang tanging nakaligtas sa apat na sakay ng private plane na sinakyan ni Robredo mula Cebu at pauwi sana ng Naga nitong Sabado.
Na ano ko lang, bakit yung aide niya nakaligtas, siya hindi? 'Di ba? Parang nakakapagtaka dahil syempre kung aide ka, dapat unahin mo yan. Syempre hindi naman namin alam yung buong pangyayari, pero bakit nagkaganon?
Samantala, muling pinuspone ng Philippine National Police sa ikalawang pagkakataon ang pagdiriwang sana ng ika-111 pagkakatatag ng National Police Service dahil sa trahedyang nangyari nitong Sabado. Una nang ipinagpaliban ang dapat sana'y selebrasyon dahil naman sa naging hagupit ng nagdaang habagat. Para sa Telebisyon ng Bayan,